Oras natin ay five fifty-six na ng hapon. At Friday ngayon, January ten. Unang taon ng pagtatrabaho na naman ngayon natin sa pagbibiyahe. Titingnan natin kung magkano nga ba ang kikitain natin at kung ilang rides ang makukumpleto natin ngayong unang biyahe natin. Magandang gabi guys, at unang biyahe natin, unang trabaho natin sa taong twenty twenty-five. January ten na ngayon at magbibiyahe na naman tayo. Ang content natin for today ay titingnan natin kung magkano yung kikitain sa biyahe natin ito at nakailang rides tayo. Ay naku, uulan yata guys oh. Maitim yung ano, kalangitan natin. So ayun na nga. Sana maganda yung biyahe natin. Oh, may nagkasagian pa nga. At kukumpyutin din natin kung magkano yung gasolina na makukonsume natin sa buong magdamag. Siguro magdamag tayo babiyahe ngayon. Di ko lang alam kung hanggang anong oras tayo magbibiyahe kasi nga wala pa naman akong tulog maghapon. At nagising kasi ako kanina, mag eleven na ng umaga. Kaya hindi agad tayo nakapagbiyahe kasi pag uwi ko, nakauwi ako ng Manila is January five na. At yung mga araw na mga hindi natin ay biyahe ay nag-edit muna ako ng mga video kasi tambak na yung mga video ko na kailangan i-upload na naman. So ayun, in-update ko lang kayo at tingnan natin kung magkano ang kikitain ko ngayon. six P M na at wala pa rin tayong booking guys. Anong nangyari? Tingnan natin nga yung settings nito. Baka may something na... Bakit kasi hindi ka... Hindi tayo nakakuha ng booking. Oh, mayroon naman tayong laman. Diba? So why? Ah, okay. Auto-accept natin. Naka-auto-accept tayo guys. Bakit tayo walang booking? Wala talagang booking or wala talaga? Okay naman yung settings natin. Wala naman problema. Alas sais na ng gabi. Eh, gan-, ganyanin natin. Refresh natin. Malay mo makachamba tayo ng booking. Baka wala lang talagang booking. Nandito tayo guys sa Quezon City, Mindanao Avenue, at kasalukuyan naghihintay pa rin ng booking. Pero wala pa rin <laughs> tayong booking guys.
Okay, nakakuha na tayo ng booking guys. Unang booking sa unang taon. Ay, naku, malapit lang. Dito lang sa Caltex, men. Maganda-gandang biyahe ito. At papunta ng EDSA Superline Terminal one, Cubao. Okay. Babae ang ating customer. Pupunta na natin. Where are you, madam? Tawagan natin. Hello po. Magandang hapon. Dito na po sa Caltex, madam. Sige po. Salamat. Sige po, sige, sige, sige. Maghintay po ako. Thank you. <laughs> Malupit, guys. Ang lupit. Nasa N L E X pa lang pala sila, guys. Nag-book na sila. <laughs> Sabi, mga ten minutes daw makakarating dito. So, siyempre, bagong taon ngayon, sana ayaw kong mag-cancel na mag-cancel. Pero, ayan, tingnan natin. Sabi nila magdadagdag naman daw. Sana magdagdag. Pero sabi naman magdagdag talaga sila. Okay, hintayin natin, hintayin natin ten minutes. Pero, usually talaga pag mga ganito, hindi ko to hinihintay kasi madali lang din naman sila mag-book. Eh, first time natin sa ngayong taon na magbiyahe. So, wag muna tayo mag-cancel ngayon. Okay.
Ah, sir, magkano yung ano mo dyan? Magkano yung
one hundred twenty-two po.
Wala pang ten minutes, sir.
Wala pa. <laughs>
one twenty-two lang pala yung ano. Thank you. Okay na, sir.
Sino po sasakay?
Si madam.
Okay po. Magkano kukunin ko po dito? Magkano kukunin ko po dito? Okay na to? Okay, thank you.
Dahan-dahan lang ha.
Okay. Oh, may dala-dala. two hundred binigay guys. Dahil pinaghintay tayo. So, nagbigay sila ng two hundred.
Basta sa harap mo yung ano, ano.
Yes po.
Okay, okay na.
Yun ang malupit.
Okay na yung two hundred bucks. Hindi ka nalugi ron.
Okay na po.
Dahan-dahan lang ha.
Ma'am, dito natin yung ano mo, bag mo. Baka kasya.
Ayun, tama. Super lights, ano, sir?
Yes po.
Sir, baka malaglag itong ano ha. Ito, ito, itong... Ano ba yan? Ano ba yan? Flashlight?
Sige po.
O, baka malaglag ha.
Sige po, thank you po. Grabe guys, eight forty-two na. two ninety-seven pa lang yung earnings natin. Apat na biyahe. <laughs> Walang booking. Oras natin ay eleven forty-five na. Be-break time muna ako guys. At eight ninety-nine yung kinita natin ngayon. Bawas na dyan yung para kay Move It. Malinis na kinita natin dito ay eight ninety-nine. eleven rides. Kakain muna ako guys, dahil nagugutom na ako.
Sibuyas.
Goto po sa Tokwa. Kain dito, kain. Ah, sige, meron po.
Ano yun din? Ano Oh, forty.
Wala siyang panghawak. Dito na lang tayo guys. Diba? So, akala ko magkakape lang ako. Pero, <laughs> magtokwa na lang. Lagyan natin ng pampasarap. Okay na din. Nasa one thousand din yung kinita natin guys kasama yung tip. Mga ano, mga one thousand twenty-five ata yun kasama tip. Ano lang siya, mga five thirty ako umalis ng bahay. So almost six na ako nagkapagkuha ng ano, booking. Matumal yung biyahe ko kanina o baka lang sa ano ko, sa pwestuhan ko kanina. Kasi nakatenga ko kanina mga ilang ano din yun eh, ilang minuto rin yun. Mga thirty minutes, mga ilang beses yun. Lugaw lang muna tayo guys kasi yun yung nadaanan ko dito eh. Ito maganda dito sa ano kasi yung lugaw mainit. Maganda sa ano, sa tiyan. Di ka rin naman magugutom dito sa kakabiyahe mo kasi maraming pares pagkagabi. Pares, lugaw, napakadami dito guys.
Six hours na biyahe. Wala nga kasi nasa eleven forty something tayo tumigil para ano, kumain. Okay guys, biyahe naman ulit tayo at nakapagpahinga naman tayo mga isang oras. Hanap naman tayo ng booking. Oras natin ay twelve fifty na ng umaga, madaling araw. Ikot-ikot muna tayo guys kasi walang napasok na booking. Maghanap-hanap tayo dito. Oh, ay alam ko dito marami dito. Sige, dito muna ako magtatambay pala. Dito kasi mayroon dito eh. May booking dito. Asan ba yun booking dito? Doon sa kabila yung booking. Doon. Dito na lang tayo. Kaysa mag-ikot-ikot. O, di ba? Sabi sa inyo mayroon booking dito eh. May pumasok. One minute lang ang papunta sa kanya. Arrive na natin. Hello, I'm here. Message natin para alam niya na. Catherine po. one point four kilometer lang to guys. Ang lapit lang. <laughs> Lapit lang niya.
Thank you po.
Thank you po. Hanap naman tayo ng panibagong booking. At sige, dito muna tayo magtambay. Nag-set din na ako guys kasi nga mahina na yung mahina yung ano ko, booking magdamag. Pauwi na muna ako kasi kailangan ko nang matulog. Medyo inaantok na rin ako. Oh wow, magic. Panalo. <laughs> five fifty na ng umaga guys. At ayun na, nandito na ako sa bahay. So ang earnings ko simula twelve kaninang madaling araw ay seven hundred nineteen lang. Bawas na yung komisyon ni Move It. Mababa lang. Yun ang kinita ko ngayon. Kahapon naman, check natin yung kahapon ko. eight hundred ninety-nine. Isang biyahe natin ngayon, ang total ay eight ninety-nine plus seven hundred nineteen is equals one six eighteen. At Meron tayong tip na one hundred eighty-two pesos magdamag. one thousand eight hundred yung kinita ko ngayon. At yung tinakbo ko ay one hundred thirty-seven point nine kilometer. Fuel consumption is forty-five point eight kilometer per liter. So i-divide natin yan. Ang total ng na-consume natin ay three point one liter na gas. Kung sixty pesos ang kada litro is one eighty-one pesos yung gasolina natin. So ngayon, ang gagawin natin, one thousand eight hundred minus one eighty-one na gas minus one fifty na pagkain. Bawasan pa natin ang maintenance, one thirty-eight. So may natira pa sa akin one thousand three hundred thirty-one pesos. Yun yung malinis na sa atin. twelve hours yung binyahe natin at one three thirty-one. Okay na din. Okay na. At ayun lang guys yung kinita natin for today's video.